What's up, what's up everyone? Welcome to my vlog, mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong Philippine Archipelago. Ah, kung kayo ay nasaan man sa mga sa kasalukuyang ito, ang wish ko po sa inyo, sana all safe and healthy kayo para everyone, everybody, everybody happy. At eto nga po mga kanitizens, tayo po ay kasalukuyan isang bilihan ng buko. At para po sa mga kanitizens ko dyan, dito sa Bucandala Community, o sa mga panig ng uh, siyudad ng Imus, uh, kayo po ay malugod kong inaanyayahan bago magpasko. Magpa-reserve na kayo kay kuya ng mga buko para sa inyong mga salad o anumang handaan na kailangan nyo. Dito po, huwag po kayo mag-atubiling pumunta. Anumang oras, kumatok lang kayo, wag lang tulog siya. <laughs> Pagkat bawat isa sa atin may karapatang magpahinga. At ito nga po mga kababayan, eh, tingnan niyo po ang kanyang mga buko. Andun, sako-sako. Ah, ang, oh sir, ah, Daily Oil Vlogger sir.
Anong pangalan vlog mo, sir? Ha?
Daily Oil Vlogger, YouTube, Daily oh, Oil.
Daily? Ah, Daily. Daily Oil.
Opo, YouTube channel sir.
Ah, sige.
Please subscribe, like and share. Kayo po ma'am, isang mapagpalang umaga. Oh sir, ang wish ko sa inyo, ride safe always. Opo. Good luck, God bless. Uh, yan po ang ating kabrother na uh, nadatnan natin na bumili rin ng buko. At habang si kuya ay nagbibiyak ng kanyang buko na aking binili, ang wish ko sa kanya, magmula nga, ayun, napakaganda po. Tingnan nyo naman. Tingnan. Yung isa, kuya, medyo maano pa ng konti.
Ibang-iba ang buko ng Pinas kaysa ibang bansa.
Oo.
Orik na orik ang buko.
Oh, nakita nyo mga kababayan. Kasi, iyan po ay Pinoy. Kaya, ang ano po, sa ating mga kababayan, uh, tangkilikin ang ating sariling produkto. Lalong-lalo na sa ganitong mga buko na talagang fresh na fresh yan, no? Tingnan nyo naman. Diyan po makikita kung gaano kasariwa ang mga buko dito ni Kuya. Sa, ito po ay madaling matatagpuan sapagkat nasa kahabaan lang po ito ng Bucandala Road. Ah, makalagpos ng simbahan ng Bucandala, Barangay Bucandala. Kaya sa mga kababayan ko, kanitizens ko, eh, wag po kayo magkatubiling pumunta rito. Madaling hanapin po at saka ang marami pong palatandaan nito, maraming sa kahabaan ng kalsada ito, maraming punong akasya na naglalakihan na, oh, ayan po, ang lalaki ng buko dito ni Kuya, oh.
Kita niyo ang buko, ang kalalaki.
Kaya sa mga may mga magbalak maghanda ng ano Pasko ay magpa-reserve na kayo kila Kuya ng ano buko. Lalo pat nalalapit ng ating mga Kung ano namang uri ng okasyon.
Kapaskuhan.
Isa na dyan ang Pasko. Habang maaga pa, hindi mahuli sa dami ng mga mamimili ng buko, eh dito po eh magpa-reserve na po kayo. Magkano po kuya?
Ilan po? Isa lang.
Dalawa po.
Dalawa.
O yan po, tingnan nyo mga kababayan. O, di ba? Sa buko pa lang, sa ano pa lang, sariwang-sariwa na yan po. O, nakita nyo naman. Kung buko at buko, dito ka na kila kuya sa kahabaan ng Bucandala Road. Uh, uh, ito po ay merong sa tapat ng kanilang bahay may punong akasya na kung ilang dekada na po ang tanda ng puno na to. Kaya ang nakalulungkot nga lang pag dumating ang time na gamitin na ng uh, pamahalang lungsod ang kalsada to, sapagkat dito po ay uh, nagkaroon ng road widening. Uh, kaya kaya po eh harinawa eh kaya di natin alam kung anong magiging kahinatnan ng mga punong to, sapagkat ako'y nanghihinayang dahil sa bandang unahan po nito sa kabilang barangay eh meron na pong ibang ano, nagkaroon na po ng road widening papuntang Malagasang. Eh dito uh, di natin alam kung anong magiging sitwasyon ng uh, kanal na to. Siyempre alam naman natin mga kababayan na ang isang uh, siyudad o bayan kapag ka nagkakaroon ng mga ganyang proyekto sa para sa ikabubuti ng uh, bayan, uh, kailangan uh, laki ng mga kalsada, kalsada kaya, kaya uh, minsan ng ibang mga ano natin, nasasakripisyo ang ibang mga puno natin. Itong ano.